Minsan, kung sino pa yung kababayan natin sa ibang bansa, ay siya pa mismo ang nagpapahamak sa kapwa Pilipino nito. Ito nga ay katulad na nangyari sa isa nating kababayan sa Canada, kung saan ay naloko ito sa isang third party lender business di umano na may ibibigay na additional pondo para sa pambili ng bahay. At ito nga ay iaalok daw para sa mga Pilipino or sa mga tao sa Canada na gustong bumili ng bahay pero walang sapat na budget. Ang inaalok ng negosyong ito sa ating kababayan ay may kaakibat na malaking interes. Kaya naman, sa ganda ng pangakong ibinigay dito, ay nasilaw nga ito at pumayag na makasosyo ng isang taong nakilala lang naman ito sa internet. Pero ang tiwalang binigay ni kabayan sa isang Pilipino ay nauwi nga sa isang madilim na bangungot. Matapos nga nitong itakbo ang binigay nitong share na nagkakahalaga ng $40,000. At ang pera ngang ito ay nanggaling mula sa kanyang retirement savings. At para sa balita ng detalyeng to, panuorin natin ang video na to.
Isa pong Pilipino sa Ontario ang dumulog sa Omni News matapos umanong maloko ng kasosyo sa negosyo. Nakumbinsi umano siyang ipagamit ang pera sa home buyers na nangangailangan ng pondo para sa closing fees ng binibili nilang property. Pinangakuan din umano siya ng malaking interes. Pero ang retirement savings na ipinahiram ng biktima, hindi na po naibalik. Ang detalye sa report ni Paula Saraza.
I've been begging for my own money. Yeah. And it's so frustrating kasi sa my savings.
Emosyonal na dumulog sa Omni News si Elenita Rivera mula Toronto matapos umanong maloko ng isa ring Pilipino. Walang natira sa ipon ang Pilipinong 2 dekada nang nagtatrabaho sa Canada. Ang utang sa kanya ng suspect, higit 40,000 dolyar. Nakilala raw ni Rivera ang suspect sa isang online marketplace noong siya sana'y naghahanap ng mabibiling aso. Bagamat hindi natuloy ang transaksyong ito, nagkausap silang muli nang alokin siyang sumosyo sa negosyo noong 2023.
Investment daw sa mga taong gustong bumili ng bahay na walang pang-closing. Sabi niya, ano daw, malaki yung maganda yung interest.
Paglalarawan ni Rivera, tumatayong third-party lender ang Pinoy at naghahanap ito ng investor, popondo o magpapahiram ng pera sa mga nag-aasam bumili ng tahanan pero walang sapat na budget.
O kunyari, ako yung client, ikaw yung bangko, na ako yung client, pupunta sa bangko, hindi mo ako ma-approvean kasi wala akong enough funds. So, papasok siya ngayon.
Ang perang ipinahiram ni Rivera mula sa kanyang Retirement Savings Plan o RRSP.
January 2024, withdraw ko nga yung RRSP ko. Tapos, binigay ko sa kanya. Since nasa real estate siya, Pinalabas niya kasi na magbibili ako ng bahay. So yung na-withdraw kong RRSP, walang tax. Hindi na ako nakatanggap ng pera since 2024. Sabi ko sa kanya, June of 2024, kung pwede kunin ko na lang yung kapital ko. Sabi ko, wag mo na lang, kahit walang interest. Sabi ko, bigay mo na lang yung kapital ko.
Ani Rivera, hindi raw ito ang unang beses na nakapanloko ang Pinoy at nasa apat pa umanong mga biktima ang kumonekta na rin sa kanya at nagsampa na rin ng reklamo sa pulisya.
Ang dami nga namin biktima pala na ginamit niya yung pera ng mga to. Imagine mo, sabi ko, saan ka kumukuha ng pagkakapal ng mukha?
Kamakailan lamang nang magsampa ng reklamong fraud si Rivera at kinumpirma ng Toronto Police ang investigasyong isinasagawa nila. Pero dahil hindi pa nakakasuhan ang inirereklamong individual, hindi ito maaaring pangalanan sa ngayon.
Alam ko, hindi ko na makukuha yung <laughs> pera ko, which is so frustrating. Pero I just want people to be aware of this person. Kasi I think he's still trying to go out and victimize.
Tumanggi ring magpaunlak ng panayam ang suspect at sa isang pahayag sa Omni News, sinabing tinatrabaho niyang makipagkasundo kay Rivera at humiling na bigyan siya ng palugit hanggang sa katapusan ng buwan para bayaran ang nawalang pera. Kung di raw niya ito magagawa, handa siyang harapin ang reklamo ni Rivera.
Sana justice we can get justice. <laughs> Yun lang.
Mananatiling bukas ang Omni News para marinig ang panig ng suspect.
Kaya naman, sa mga kababayan, lagi tayong mag-iingat sa mga ganitong klaseng modus at lagi nating ingatan ang mga perang pinaghirapan natin dahil kadalasan sa mga pangakong too good to be true ay isa lamang scam ito at iwasan nating makipag-usap or makipag-deal sa mga taong bago-bago pa lamang natin nakikilala, lalo na sa online. At biglang mag-aalok ito ng negosyo. Mga kabayan, kapag ganyan na po ang sitwasyon, ay siguradong red flag na ito. Kung ako sa inyo, i-block nyo na yan at tigilan nyo na ang pakikipag-usap sa kanila para hindi tayo matulad dito sa kawawa nating kababayan. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.